Pag naman yun, nabangga pa nila, ewan ko na ha.
Ah, ah, check it. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Di mo ko kailangang pilitin. Magra-rides ako kahit walang kasama. Para di nabibitin. Bomba lang ng bomba basta merong gasolina. Mula sa Marilaque, rat-rat lang hanggang Laguna. Huwag mo kong sinusubukan, ikay mapapasubo. Sige, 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 mag-rides na tayo dito. Oh, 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 gento. Oh, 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 gento. Mm, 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 gento. Ah, ah, let's go! Aris, usapan rides ha. Ba't may pakanta-kanta ka pa dyan? Ha? Bumangking-bangking ka na nga lang dyan. Dami mong nalalaman. At ayun na nga, no, nakalagpas na tayo ng bahagya sa Devil's Corner. Ngayon ay hahanap tayo ng spot para tayo ay makapitik-pitik sa mga bumebanking. Let's go.
So basically, maghihintay lang talaga tayo ng dadaan, ano? Literal na tambay. Ito palang masarap na gawin eh. Kaysa tumambay sa kanto, tumambay ka dito, mag-picture-picture. Diba? Ayos din pala eh. Ang ganda dito kung may kape, no? Andun yung motor natin. Sinafety muna natin doon sa may puno, no? Baka pag naman yun, nabangga pa nila, ewan ko na ha. Medyo dito yung napili kong spot kasi doon yung Devil's Corner sa kabila. Dami ng mga ano, sa mamaw photographer na doon. So medyo dito lang muna tayo sa practice, practice area section na kung saan eh solo lang natin tong spot na to. Uh, pinili ko tong composition na to, no, kasi mix konting banking na mangyayari dito, konti lang naman. Ah, depende pa rin sa kanila, no? Tingnan natin kung mabibigyan natin ng hustisya. Ayan si Kuya, oh. Oh, pitik ka sa akin. Ganun lang. Ano yun? Ang galing naman ng pagkakabanking ni Kuya. Ay, bongga. Ay, bongga. Ang lupit naman talaga ng mga nagbabanking dito. Nadali. Yakap na yakap eh, no? Talaga namang ginagalingan ng ating mga kababayan. Ang lang ng banking hanggang walang H P G na dumadating. <laughs> Pero tinanap pa naman yun.
Chismisan. In fairness, nagugutom na ako ah. <laughs> That is it, pansit. Time check, twelve noon. Ayawa na, nagugutom na ako. Tara na, tuloy na natin yung rides natin. Let's go.
Isa talaga sa mga perks ng pagra-rides ng weekdays, eh wala kang kaagaw sa daan. Solong-solo mo, arkilado, ganyan. Ito yung spot na matagal ko nang gustong puntahan. Mala Jurassic World ang datingan, ha? In fairness, mas maganda siya sa personal. Breathtaking, ganun. Muli tayong nagbabalik sa kilometer ninety upang lumapangs. Kain muna tayo para mas may energy sa bakbakan. Daming bagong pasabog ha, masyadong ginalingan. Mm, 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 mm. Ang sarap ng tapsilog lalo pag gutom. Banking to the left, banking to the right. Magsawa ka kakabanking. Tingnan mo to, iiwan na naman yung camera. <laughs> Hoy, yung camera mo! Aba, sige, magpakalayo-layo ka. Pag nawala tong camera mo, iyak ka. Mula Infanta papuntang Real, grabe ang dilim ng kalsada. Walang mga ilaw sa daan, wala pa akong kasama. Ito yung mga moment na kahit anong mangyari ari sa side mirror, ikaw ay huwag titingin. Iba pa naman yung lamig dito ng hangin. Katakot na.
Eh, pero eventually naman, eh, nakarating tayo ng ligtas sa kabihasnan. Natapos natin ang ating target na three hundred kilometer ride na umikot sa kahabaan ng Marilaque hanggang Infanta at nagloop hanggang sa makabalik tayo ng Laguna. Maraming salamat sa panonood mga paps at mams. Hanggang sa muli, kita-kits sa next adventure. Ride safe everyone.
Pak! Hmm, ganda talaga ng kuha ko dito. Shit!